Magandang tanghalian po sa ating lahat, sa mga kumakain na dyan at nag-aabang ng mga lucky numbers natin. Ngayon pong alas 11 ng umaga ng May 25, mga kalaki, abay ito na po ang magaganda at mga tips ng mga lucky numbers sa mga tataya po dyan sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Mga 6-digit lucky numbers po ibibigay natin ngayon, mga kalaki, para po sa inyo. Kaya kunin mo na ang mga listahan ngayon, mga kalaki, at kunin ang mga lucky numbers na magugustuhan mo at alagaan mo po yan ng 3 days bago mo po bitawan ang mga numero, mga kalaki. Kaya sa mga nag-aabang na dyan at sa mga bagong nanonood sa amin, manood lang po mabuti para alam niyo po ang inyong gagawin para po makasunod kayo sa aming mga lucky numbers. Ayan po. Kaya kung ready ka na, mga kalaki, abay ready na po ako para ibigay ang mga lucky numbers na bagong sumada para po sa inyong lahat. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Parang nabago yung boses ko ah. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki. At syempre po, umpisahan po natin ang mga 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 43, number 48, number 52, number 69, number 31, number 34, number 18, number 23, number 25, at number 10. Ayan po, mga kalaki, ang 10-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 15, number 27, number 38, number 36, number 7, number 11, number 21, at number 24. At syempre po, mga kalaki, ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 20, number 5, number 14, number 27, number 29, number 36, number 8. Ayan po, mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Abroad pa rin po ito, mga kalaki. Ito na po, number 22, number 25, number 18, number 9, number 10, at number 4. Ayan. At syempre po, mga kalaki, ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 3, number 7, number 7, number 1, number 5, at number 2.
Ayan mga kalaki, at ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 21, number 28, number 31, number 36, number 37. Ayan po mga kalaki ang ating 5-digit lucky numbers abroad. Yan na po ang ating mga lucky numbers abroad. Kunin nyo na po, ilista mga kalaki at tayaan nyo po yan sa loob ng 3 days. At bago po natin ibigay ang mga lucky numbers po Pilipinas, sa mga Lotto Pilipinas, abay, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para makatanggap po kayo ng mga legit na lucky numbers araw-araw. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po na merong 400,000 followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, ha, Red Parunquin din, 51,000 followers na naka-yellow t-shirt ako at kasama ko po si Lola Carmen at syempre po Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers sa amin sa mga babanggitin ko pong mga account. Ayan po yung Facebook namin. At syempre po meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin ay Red Parunquin na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan na mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo mga kalaki at aalagaan mo yun ng 3 days. Basta po naka-follow, may lucky numbers ka kaagad mga kalaki. At syempre po, sa mga nanonood po ng mga lucky numbers namin, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Panoorin nyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Pero ang private consultation po, may membership fee po, good for 3 months naman po mga kalaki, na ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months po pag sumali ka sa private consultation. Ito po ay mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng at STL mga kalaki. Ako po ang magbibigay. Iko-quote ko po ang birth month mo at birth year. Malay mo naman swerte ito mga kalaki, ano, isa ka sa mapanalo namin. Abay, di maipopost ka namin sa aming Facebook account, okay? At syempre po mga kalaki, sa mga sasali po, sa mga interesado ngayon, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa amin. Marami pong gumagaya sa amin, kaya ingat-ingat po kayo mga kalaki, ha. Make sure na makakausap niyo muna ako bago po kayo sumali mga kalaki para hindi po kayo ma-fake account. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, ha, ang lucky numbers namin 3 days po bago natin palitan. At sa mga sasali po ngayon, ngayong araw na to mga kalaki, ng May 25 mga kalaki, abay, bibigyan kita agad ng discount. Okay, sabihin niyo lang po para maka-member ka ng May, June at July. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky number 642 Pilipinas. Ito na po. Number 41, number 5, number 26, number 29, number 33, at number 17. At ito naman po ang 640, 45. Okay. Number 11, number 18, number 23, number 27, number 34, at number 38. At ito naman po ang 649. Ang 649 mo ay number 10, number 20, number 31, number 40, number 43, at number 48. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 6-digit lucky number 655. Number 17, number 15, number 25, number 29, number 23, at number 14. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 6-digit lucky number 658, kunin mo na. Number 37, number 34, number 46, number 28, number 22, at number 6. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at ingat-ingat dahil napakainit pa rin po ng panahon mga kalaki. Kaya kung walang gagawin dyan, stay lang kayo dyan, manood lang kayo ng mga vlog natin sa bahay nyo at pwede pa kayong manalo mga kalaki kapag kasinwerte kayo sa mga lucky numbers namin. Okay? Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo kay Rogelio Pascua. Kay Sir Rogelio Pascua, happy viewing po sa family Pascua po dyan sa Binangonan, Rizal. Hello po sa inyo sa mga taga Binangonan, Rizal. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo sa amin dyan. At syempre po mga kalaki, sa ating mga tindera naman po ng mga gulay dyan po sa may Balintawak Public Market po dyan sa Balintawak po sa may, ano to, sa may Quezon City to eh. Sa Balintawak, oo. Nadadaanan ko to pag pumupunta ako ng Cubao tsaka ng SM North. Hello po, maraming salamat po dyan kila Ate Julie at kila Ate, ano to? Ate Ceci, ano? Ate Sassy, ayan. Kila Ate Julie, kila Ate Sassy, shout out po sa inyo dyan. Saludo po ako sa lahat ng mga tindera. Maaga pa lang yan, pumupunta na sa palengke. Mananalo tayo ngayon, ipapanalo ko kayo. Good luck, tayaan nyo na yan.